Magandang araw po mga kababayan kong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, pati po yung nasa ibayong dagat. At mga kapatid natin Muslim, Kristiyano, Assalamualaikum po sa inyong lahat. So magandang umaga, tanghali, gabi po sa ating lahat. Welcome po sa channel ko, D' Lakwatsero. Ngayon po, gusto ko lang po sanang manawagan sa mga kababayan kong Pilipino, mapa-Kristiyano, mapa-Muslim. Nawa po ay magkaisa tayo sa oras na to. Magising tayo sa katotohanan. At sana ang mensahe ko, kahit man lang sana mga 10 ang makinig. Hindi ko po kayo nilalahat kung ayaw nyo pakinggan ang aking sinasabi. Pero ako po ay magsasalita dito base po sa aking naobserbahan at sa bilang isang Pilipino na nagmamahal sa bayan at ang gusto ng pagbabago. Ako po ay magkokomento dahil ang gobyerno natin ngayon iba na po. Grabe po ang nangyayari ngayon. Lalo po dito sa dalawang leader ng Pilipinas. Tila baga malaking batong naghuhumpugan. Ang bangayan po ng Pangulo natin ngayon at ang dating Pangulo ng Pilipinas. Nakakabahala po ito. Nakakaalarma po ito. Bilang isang Pilipinong ordinaryo, hindi po tama ito. Grabe na po ang pambababoy nila sa ating gobyerno. Ito pong bangayan na ito, hindi po ito makakatulong. Alam nyo, hindi ko po kinakalaban sila. Pero gusto ko lang pong iparating sa inyo. Maramdaman nyo bilang isang Pilipino. Alam nyo po, wala pong magmamalasakit sa bayan natin, kundi tayo mga Pilipino. Ang hangad nating pagbabago hindi po magaganap dahil ilang dekada na nilang binababoy ang ating gobyerno. Yung mga nakapwesto ngayon, silang dahilan ng ating kahirapan. Ito pong bangayan ng dalawa ngayon, parinigan ng pasaringan sila, hindi po makakatulong na malaki ito. Bagsak na nga ekonomiya natin, lalo pong bubulusok ito. Kung hindi tayo makikiisa, hindi natin bibigyan ng pansin itong nangyayaring ito. Kung pababayaan natin ito, ay wag na ho tayong mangarap na magkaroon ng pagbabago. Sana po bilang magulang, ako'y nananawagan. Tayo mga magulang ang kumilos, gumalaw ngayon para po sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Dahil itong nangyayaring bangayan mula kay BBM at kay ating Pangulong Duterte, hindi po maganda. Para sa inyo, Mr. Duterte, hindi po ako kalaban pero gusto ko lang iparating sa inyo na itong ginagawa nyo hindi po maganda.
Ako po isa inyong tagasunod noon. Ako'y napaniwala nyo. Humanga po ako noong 2016 sa inyo. Pero unti-unting nabago yun. At lalo ngayon. Alam niyo mga kababayan, totoo ang sinasabi ng kasabihan ng matatanda. Ang isda ay nahuhuli sa bibig, hindi sa buntot. Alam niyo, Ginoong Duterte, yung nagpasikat sa inyong tapang ninyo at tinatawag niyong war on drugs, yan ang nagpatatag sa inyo. Maraming tagasunod, maraming humanga sa inyo dyan. Pero ngayon, tila diskaril kayo sa ginagawa nyo. Ang sabi ninyo, mahal nyo ang sambayanang Pilipino. Mahal nyo ang inang bayan. At higit sa lahat, ayaw nyong mapariwara, masira ang buhay ng kabataan. Dahil ipinaglaban nyo ang war on drugs. Pero mismo sa bibig ninyo nanggaling. Nagpa-presscom kayo. Ngayon, ipinagsisigawan nyo sa buong mundo na matagal nyo na palang alam na itong si Pbbm, ang presidente ngayon, ay nasa listing ng PDEA. Pero bakit nyo pinabayaan? Dahil sa sinasabi mong kakilala mo, kaibigan, pinabayaan nyo ito. Pinabayaan nyo na maging isang leader siya ng bansang ito na sinasabi mong bangag. Ito ba yung sinasabi nyong war on drugs? Malasakit sa bayan, malasakit sa kabataan. Pinabayaan nyo sa kamay ng isang bangag ang ating bansa. Anong klaseng pag-iisip yan? Ito ba yung plano ninyo? Ha? Dahil kakilala nyo, kaibigan nyo, pinabayaan nyo. Mr. Presidente Duterte, paano naman yung mga kabataan na nadamay doon sa war on drugs nyo? Sa buong termino ninyo, sa maraming namatay. Mga user, mga adik, na maliliit na puser, na pinagpapatay, pinagbabaril na parang hayop, binabaril na parang aso at manok. Paano yung mga naulila nila? Paano naman yung kabataan na nadamay? Tulad po ng batang si Gian. Ngayon lumabas sa imbestiga na walang kaalaman yung bata. Walang koneksyon sa drugs. Napatay dahil sa war on drugs nyo. Dahil po ba hindi nyo kilala, hindi nyo kaibigan yung mga taong yon?
Ito po ba ang tamang pamaraan ninyo? Galit kayo sa drugs pero pagkakilala nyo, pababayaan nyo. Ngayon, isisigaw nyo sa buong mundo na ang presidente namin ngayon ay bangag. Gumagamit ng cocaine. Nasaan po ang tapang ninyo? Nasaan ang prinsipyo nyo? Paano na yung mga kabataan ngayon? Ngayon, winawasak nyo ang presidente ngayon? Dahil ba sa dahilan pumapasok ngayon ang ICC? Na ayon sa balita, pumapayag, pumasok, magpaimbestiga rito ang ICC, si Pbbm. Yung ICC ba ang dahilan? Natatakot kayo? O isa sa mga plano nyo talaga ito? Pinabayaan nyo mapasakamay ng isang bangag na leader ang bansang ito para sa inyong interes. Mga kababayan, hindi ako nagmamagaling. Nagsasalita ako bilang isang mamamayang Pilipino nagmamalasakit sa bayang ito. Ito ba yung plano ninyo na pagdating ng 2 taon, wawasakin nyo ang pagkatao ng presidente ngayon para mabalik ang Duterte sa administrasyon sa mataas na leader? Dahil sa personal interest ninyo. Mga kababayan, itong ginagawa nila, ito yung arap-arapan ng pambababoy sa bansa natin. Sobra na po ang kanilang panluloko, ang pambababoy sa atin. Ngayon, Mr. Ginoong Duterte, kung talagang matapang ka, wala kang kinakatakutan, bakit ngayon? Tila baga bahag na buntot kayo. Nagpapaprescom kayo, nananawagan kayo, na hindi nyo papapasukin ang ICC. Si General Bato, nananawagan din. Nakawawa daw ang mga apo niya kapag siya inakulong, kapag pumasok ang ICC. Ito ba yung dahilan kaya nyo sinasabing tiniwalag nyo ang bansa sa ICC? Dahil takot kayong imbestigahan? May ginawa ba kayong masama? May nilabag kayong human right dito sa Pilipinas? Bilang OS, isang abogado, matalino, matapang, bakit hindi nyo arapin? Hayaan nyong imbestigahan kayo. Total, marami naman kayong mga kasangga na magagaling na abogado. Lumaban kayo ng patas. Ipakita nyo sa sambayanang Pilipino na wala kayong kasalanan. Hindi kayo takot sa ICC.
Ipakita nyo na wala kayong ginawang labag sa batas, labag sa mata ng tao, labag sa mata ng Diyos. Huwag itong ganitong sistema. Panay ang papreskom nyo. Wawasakin nyo ang presidente dahil sa personal interest nyo. Mga kababayan, sana makatulong itong sinasabi ko. Maaaring malagay ako sa alanganin, pero gusto ko lang iparating sa inyo, sa inyong dalawa, na namumuno sa bansang ito. Abay, mahawa kayo. Mahawa kayo sa bayan ng Pilipinas at sa sambayanang Pilipino. Huwag po puro personal interest ang ginagawa ninyo. Kaya sana mga kababayan, magising na tayo. Walang magmamalasakit sa bayang ito para mabago ito kundi tayo lamang mga Pilipino. Tayo ang dapat kumilos, tayo ang naglagay sa kanila, tayo rin ang pwedeng magtanggal sa kanila dyan. Sa mga DDS, maaaring maraming mangbasakin, pero isipin nyo muna. Isa rin ako naging tagasunod ni Duterte. Pero namulat ako sa katotohanan. Tingnan nyo po ang ginagawa. Tingnan nyo po yung kabutihan. Huwag po yung puro tayo tingala na sumasamba. Isipin nyo yung